Sa unang pagkakataon, lumahok sa isang analog space mission sa Hawaii ang isang Pinay. Bahagi ito ng paghahanda para sa pagpunta sa kalawakan. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
First ever Filipino on Mars, sa isang analog space mission sa Hawaii, lumahok sa kauna-unahang pagkakataon ang isang Pinay para pag-aralan kung paano nga ba maging isang astronaut. Kapag sinabing astronaut, madalas mga scientist o engineers ang nabibigyang pagkakataon makalahok sa space missions. Pero ibahin ninyo ang unang Pilipino na public health nutritionist na sumali sa isang analog space mission. Tinatawag ang misyon na ito na Hawaii Space Exploration Analog and Simulation o HISIS na pinatatakbo ng International Moon Base Alliance at National Aeronautics and Space Administration o NASA. Ginagawa ito dito sa ating planeta para mas maging handa sa pagpunta sa kalawakan.
Yung primary focus niya actually is yung pag-aralan kung paano yung crew dynamics ng mga astronauts, especially if they will go to outer space in a long duration space mission. Everything else sa space mission, inaaral din doon, katulad ng equipment, tools, yung mismong habitat or yung environment and risks ng space flight mission.
Bata pa lang si Christine, interesado na siya sa larangan ng astronomiya. Naging bahagi siya ng UP Astronomical Society noong nag-aaral pa at naging Executive Secretary ng Space Generation Advisory Council. Nagkaroon siya ng mga pag-aaral sa space nutrition sa Switzerland, Iceland at Poland. At heto na nga, nag-apply siya maging crew member ng HISIS at nakapasa sa psychological at cognitive exams.
As an analog astronaut, so para kami nagro-roleplay kung paano maging astronaut pag nasa Mars ka na or pag nasa Moon ka na. My role in the mission, two main roles. So one is nutrition specialist and then as medical officer.
Bilang space nutrition specialist, si Christine ang tagasuri ng mga pagkaing dapat kainin ng astronaut. Gayon din bilang medical officer na isa sa mga tumututok sa kalusugan ng kanyang crew. Isang linggo nagtagal ang kanyang misyon sa HISIS. Pinaka-challenging daw ang mamuhay gaya ng totoong astronaut at manirahan sa maliit na space habitat na limitado lang ang paggalaw. Isa na si Christine sa mas marami pang Pinoy na magpapatunay na kaya rin nating gawin ang kaya ng iba. At sa makasaysayang pakikilahok ng Pilipinas sa ganitong misyon, hindi na malabong magkatotoo ang ating pangarap na magkaroon ng Pinoy sa kalawakan. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.